Pinakonsidera ni Nueva Ecija 3rd District Representative Ria Vergara sa Department of Agriculture sa ginanap na deliberasyon ng 2024 national budget ang pag-amyenda ng ahensya sa Rice Tariffication Law sa kanilang legislative agenda. Ginawa ito ng kongresista sa gitna ng pagtaas ng presyo ng bigas sa pamilihan na hindi na halos kayang bilhin ng karaniwang mamamayan. Samantalang mababa naman ang halaga ng aning palay ng mga lokal na magsasaka. Partikular ng ipinababago ay ang pagbabalik sa kapangyarihan ng National Food Authority bilang stabilizer ng presyo ng bigas. Ang dati kasing papel ng NFA na mag-import ng bigas at magbenta nito sa mas mababang halaga ay nawala nang maisabatas ang Rice Tariffication Law. Ibig bang sabihin nito ay aminado na si Congresswoman Vergara na mali ang pag-sponsor niya sa nasabing batas dahil pinababago o itinatama niya ito matapos ang 4 na taong pagpapatupad nito? Matatandaan na November 14, 2018 nang aprubahan ang Senate Bill No. 1998 sa pamamagitan ng pagboto ng yes ng 14 na mga senador sa pangunguna ni Senator Cynthia Villar. Pinirmahan ito ni former President Rodrigo Duterte noong February 14, 2019 at May 20, 2019 nang maging ganap na batas bilang Republic Act No. 11203 na mas kilala sa Rice Tariffication Law. Ngunit nagmula ang RTL sa House Bill No. 7735 na inakda ng 54 na kongresista, kung saan kabilang sa co-authors ang 4 na kinatawan ng 4 na distrito ng lalawigan ng Nueva Ecija sa pamumuno ni Congresswoman Ria Vergara. Sa ilalim ng Rice Tariffication Law, pinapayagan ang pagpasok ng imported rice na kung bakit sa panahon pa man din ng anihan dumadagsa kaya sinisisi ito sa pagbagsak ng halaga ng palay. Maituturing itong kabalintunaan dahil ang Nueva Ecija ay ang tinaguriang Rice Granary of the Philippines na nangungunang producer ng bigas sa ating bansa, kung saan pagsasaka at pagtatanim ng palay ang pangunahing kabuhayan ng mga mamamayan. Pagkaraan ng 4 na taong nagbibingi-bingihan sa panawagan na ibasura ang RTL ay bigla na lamang nag-ingay sa Kongreso si Vergara para ipabago ito.
I hope, ma'am, in your legislative agenda, you will request for an amendment to the rice tariffication law, specifically to give NFA back its power.
Tila yata ginawang eksperimento ang kabuhayan ng mga magsasaka sa pag-akda ng batas na ito.
Dahil ngayon ay parehong hirap ang mga magsasaka sa mababang halaga ng palay at ang taong bayan sa mataas na presyo ng bigas na pagkain sa araw-araw. Ako po si Philip Double P. Piccio para sa Balitang Unang Sigaw.